Teka, teka. Uy, may nakatago pa. Hirap nitong kunin. Lalo na yun, oh, diaper. Eee! Hirap nito. Kitang-kita pa. Eh. Aba. <laughs> Ay, kompleto naman pala. May wet wipes, oh. Pag ginawa ka na yun, may pampunas ka. <laughs> Siyempre mga idol, hindi natin kakamayin yun. Delikado. Nagawa tayo paraan. May tayo panungkit. Grabe. Siyempre, unahin natin to. Ano tayo, doblingan. Ayan, oh, di ba? Ito naman, pangalawa. Oh. Hey, ayan na, kinamay ko na, ha? Oh, di ba? At ito na mga idol, ang pinaka-final. Ah, ah, yanong anghot. Ah, mabigat idol. Punong-puno. Ah, yan ang baho. Yun naman sino nag-iwan ng diaper din eh. Ala tayo nakakatawa. Biruin mo, eh, maliligo diyan. Tapos yung nakasabaw-sabaw pa, ay mararanghap mo. Didikit sa mukha mo at katawan, eh eh. Tagkalin yan. Hirap niyang kunin. Kamayin ko na kaya. Gagawa tayo paraan. Medyo delikado lang dito. Oh my, oh my, oh my. Yeah. Eh. Tik na, malaglag. Naman diaper area eh. Banghot pati. Diyos ko po, Rode, mapapagalitan ako dito. Pati diaper ay aking kinukuha. Oh, ayan, di ba? Oh, ayan, nakuha na ang diaper. Alright. Bigat. Ito naman, pangalawa. Siyempre, pag may diaper, may partner yan, oh. May wet wipes na partner yan, mga idol. Oh, di ba? Kompleto, rekado. May laman pa nga. Ay, may laman nga, tunay. Oo. Oh, oh. Laman pa mga idol. Pwede pa yan gamitin to. Eh. Parang dinikitan lang ng ano ah. Tara na mga idol, thank you. Ayan ha, huwag na kayo magalit ha. Alright, idol. Nalinis na natin. O, di ba? Ang gandang tingnan.